Hi! Alam mo ba na isa sa pinakamagandang panahon para bumisita sa Poland ay tuwing autumn? Tara, alamin natin kung bakit napakaganda ng bansang ito sa panahong ito ng taon. Kapag dumating ang autumn, nagiging parang obra maestra ang buong Poland. Kulay pula, kahel, at ginto ang mga dahon sa mga parke at kagubatan. Ang mga lungsod tulad ng Krakow at Warsaw ay tila mas tahimik at romantiko habang naglalakad ka sa cobblestone streets na nalalatagan ng dahon. Masarap din magpainit ng katawan sa Polish cafe habang umiinom ng mainit na tsokolate o kape. At syempre, panahon din ito ng mga lokal na piyesta at ani, kaya't marami kang matitikman na tradisyonal na pagkain at matatamis na prutas sa mga merkado. Sa Poland tuwing autumn, mararamdaman mo ang ganda ng pagbabago. Malamig ang hangin, magaan sa pakiramdam at puno ng kulay ang paligid. Kaya kung gusto mong makaranas ng tunay na fall magic, Poland ang perfect na lugar para sa'yo.